Magandang uh, araw po sa inyong lahat. Ako po muli si uh, Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ngayong uh, umaga po ay ipapakita ko sa inyo kung paano po magpalit ng comp release lever sa makina ng ating uh, Fury one two five. Pinapalitan po natin to kapag uh, meron na pong issue yung ating uh, shifter gear. Usually po uh, nangyayari to kapag uh, nasa fourth gear tayo tapos tumatakbo, biglang babalik siya sa third gear, or third gear biglang babalik siya sa second gear. Ito po yung uh, madalas na sira na kailangan na nating palitan. Mga tatlo o apat na po yung na-encounter natin na ganito sa ating mga tropa na nagpaayos ng kanilang uh, Fury one two five. Meron na rin po akong nababasa nito sa Kawasaki pages. And uh, ito po yung video na ginawa natin. Eh, dahil sa tulong po ng ating uh, master mechanic Claude Petmalo na si uh, Andrew Frederick Langkaon ng uh, F R C South. Bali, siya po yung nagbigay ng idea, kaya ginawan po natin siya ng video. Since uh, kailangan ko naman pong palitan yung uh, comp release lever ng aking uh, Fury one two five. Pero syempre, bago po natin na uh, gawin yon, kailangan po muna nating i-drain yung langis ng ating uh, motor. Then uh, baklasin yung uh, clutch side cover para ma-access po natin yung uh, comp release lever na sinasabi ko po. Siyempre, kailangan din po natin baklasin yung ating uh, clutch basket saka ng ating primary gear. Kasi nasa likod po yung uh, comp comp lever, uh, comp release lever na binabanggit ko. Tapos uh, kailangan din po nating uh, i-check since na ano nabanggit na natin to sa mga nakaraan nating vlog, yung tungkol dun sa star o yung shifter drum uh, cam. Na-discuss na po natin to dun sa nakaraan nating uh, video. Although sinama ko po dito yun kasi uh, parang mabaklas po yung ating uh, comp release lever, kailangan din po natin baklasin tong mga to.
Yung binanggit kong ka comp release lever, yan po kasi yung uh, humahawak sa pag-ikot ng ating uh, shifting fork papunta dun sa ating uh, yan, star o yung uh, gear drum cam. Katulad ng sabi ko, na-discuss na po natin to nung nakaraan sa previous na vlog o video po natin. Kailangan nyo pong uh, tanggalin yung uh, ten millimeter na bolt para makuha po natin yung uh, comp release lever. Anyway, uh, mapapanood naman po nyo sa video kung paano natin siya binabaklas at saka paano natin siya ibabalik mamaya. Ito po yung sinasabi kong uh, comp release lever. Ayan. Itong bilog kasi na to, ito po yung turn ito. Yan po yung lum-, lumuluwag. Kung mapapansin nyo, maluwag na po siya. Dapat wala pong alog yan. Para hindi po bumitaw yung uh, sa shifting fork natin na siyang, kasi yung pinaka-lever eh, para mag-adjust po yung ating uh, uh, pag-shift from uh, neutral to fourth gear. Meron pong nabibili na ganyan sa planta. Check nyo lang po yung mga legit na online seller sa Kawasaki page po natin. Ito, na-discuss na rin po natin to kung paano baklasin tsaka paano palitan. And pati po yung function niyan, na-discuss na rin po natin. Yung sinasabi kong kalawit dito sa taas tsaka yung kalawit dito sa baba. Yan po yung nagtutulak at kumakalawit dun sa ating uh, uh, shifting uh, drum cam. Kapag ka, uh, okay na po, pwede na po nating uh, ilagay yung uh, bago na comp release lever. Sa price, di ko po alam kung magkano eh. Pero kasi yung nakuhanan ko nito, uh, sa parts out lang po. Uh, bali, uh, good condition pa naman po yung nabili ko. Kaya yung po kinuha ko kaysa dun sa brand new.
May kasama pong spring yan. Yan, kung mapapansin niyo po. Kakabit nyo po dun sa dulo ng ating uh, comp release lever. Maglalaro po kasi yan up and down. Yung tinuro ko kaninang bilog na maalog, dapat po walang alog yun kasi pagka tinutulak niya pataas at may alog yun, konti lang yung clearance. Di katulad kapag wala siyang alog, buo niyang itutulak yung ating uh, shifting fork. Kung uh, paano po natin siya binaklas, ganun din po natin siya ibabalik. Tornilyo lang po yan na ten millimeter. Tsaka yung spring. Double check nyo po kung gumagalaw pag mahigpit na po yung bolt. Kasi kapag ka hindi po yan gumagalaw, mali po yung kabit nyo. Yung mapapansin nyo sa video, ayan po, pumipitik-pitik po siya. Siguraduhin lang po natin na mahigpit at baka bumaklas yan kapag ka tumatakbo, tumatakbo na po yung ating motor. Pagka nakabit na, pwede na po natin ibalik yung tinanggal natin na uh, gear drum cam. May butas po yun para dun sa uh, dulo. Hindi nyo po maikakabit yan pagka hindi nyo po nailapat ng husto. Kasama po kasi sa mechanism ng ating uh, shifting o yung pagsishift, yung uh, gear drum cam, saka itong shifting rod, saka yung kalawit. Siyempre, saka yung pinalitan natin na uh, comp release lever. Again, uh, kung, kano, kung paano po natin uh, binaklas, ganun din po natin ikakabit.
If ever man po na nalilito kayo dun sa mga binabanggit kong uh, pangalan ng pyesa ng ating motor, uh, sundan nyo lang po yung, yung video. Ititest naman po ng katulad na nakikita nyo ngayon, ititest naman po natin yan bago natin ibalik lahat. Kasi uh, mahirap na po yung magkamali tayo. Tapos pag sinalpak natin yung makina, magka-problema pa lalo. Pati po ito na na-discuss na rin po natin to dun sa mga nakaraan natin vlog regarding po dun sa Kickstarter spring. Kung paano siya palitan, uh, baklasin at ikabit. Boy, palabas yung tools ko. Saglit. Pagka na-double check nyo na po lahat ng pyesa na binaklas natin kanina at okay naman yung uh, pag-testing natin, pwede na po natin ibalik yung ating uh, clutch basket and primary gear. Siyempre, kung uh, wala tayong special tools, yung uh, tinatawag natin na electric uh, impact drive, yun po yung usually ginagamit ko sa pagtanggal at pagkabit nito. Mas safe po yan katulad ng sinabi ko kasi baka masiraan po tayo ng bearing kapag ka gumamit po tayo nung dipukpok. Kung uh, hindi nyo po kabisado, uh, lapit lang po kayo sa inyong mga mapagkakatiwalaang mekaniko. Or if ever man po, uh, mag-D I Y po kung kaya po ng uh, kaya nyo pong gawin at kompleto, kompleto po tayo sa tools. Paki, uh, abayangan lang po yung iba nating video soon. Marami pa po tayong uh, nakapila. And hopefully, uh, meron na naman po akong uh, naibigay o na-share sa inyong kaalaman regarding po sa maintenance and modifications ng ating uh, Fury one two five.
Shoutout po sa lahat ng nagpapa-shoutout. Di ko na po kayo isa-isahin at wala po akong listahan. Pero soon pag naharap po natin, isa-isahin po natin lahat ng nagpapa-shoutout dito sa ating uh, channel. Kung uh, meron po kayong mga comments, suggestions, or ideas, uh, please comment lang po kayo. Anything po, wala pong problema. As much as possible, uh, sasagutin ko po yan. Kung may mali, pakicorrect na rin po mga kapuring. Siguro uh, after one week, uh, baka mag-upload na naman tayo ng panibagong video natin. And hopefully, magustuhan nyo po ulit yung uh, ating uh, sinishare. Konti na lang po, magti three K na po yung subscriber natin. Kaya please subscribe po sa ating uh, YouTube channel. Meron din po tayong uh, Facebook page, uh, Fury Moto. Magpo-post po ako doon ng mga short clips regarding po dito sa mga pinopost natin sa ating uh, YouTube channel. Uh, huwag niyo po rin palang kalimutang mag-test. Uh, road test after po nung magawa. Para huwag hindi po tayo magkaroon ng aberya pag nagkaroon tayo ng short or long ride. Maraming salamat po sa ating mga subscriber, and sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po.
Maraming salamat po sa inyong uh, support. Again, ako po si uh, Fury Moto. And thanks for watching po sa ating uh, YouTube channel. God bless and ride safe always po.